Hi guys! This is me, Oshane D. Okay, welcome to my YouTube channel. Okay, magmumukbang tayo. Alam niyo ba kung anong tawag dito? Suha! Suha para sa mga matang pinaluha. O-open natin to, o-open natin to. Itong, ito, uh, uh, maalin dito sa apat na to ang i-open. Pero i-open natin to. Magbabalik ako mamaya. Saglit lang. Pagbalik ko, magmumukbang na tayo. Hello! I'm back! This is me, Oshane Deep. Eto na, na-open na. Si Kaka ang nag-open ng suha. Suha para sa mga matang pinaluha. Kain tayo. Titikman natin ang suha. Ito'y galing sa ibaba. Kinuha to ni na ate kanina umaga. Meron tayong asin. Ayan. Medyo maingay ang background. Ganito kasi sa amin, sa Bulalo. Umuwi kasi, umuwi ang aking magandang kapatid. Ang tamis! Ang sarap! Ang tamis! Ito, ah, mm. Ang tamis nga! Hmm? Ang tamis ng ng suha. Ayan. Ano pa, oh.
Maingay yung background. Sarap. Nawa mag-hi ka. Hi! Welcome to my vlog! Ayan. Dali, ikaw, dali! Yan ang aking gwapong pamangkin. Welcome to my vlog! Wala si Blessing. Tulog na yata si Blessing. Dali. Tignan mo din. Hindi, dito ka, dali, ikot ka. Hmm, ayan. Sabi mo kay tita kung matamis o maasim, oh. Ano lasa? Asim? Ano? Matamis, di ba? Hmm, di ba matamis? Akala ko maasim kasi. Berdeng-berde ari, oh. Ngayon naman, hindi. Katamis. Katamis na rin. Hmm. Ito, ang sarap na amoy. Tsaka ano, pag bagong taon, hindi kami nawawalan ng ganito.
Kaya ang amoy. Mm-mm. Hindi kami nawawala ng ganito. Oo, oh, ewan ko itong kung kailan ito nabunga. Kasi dati, bata kami, lagi kami may ganito sa ibaba. Dala ni inay, ni, ni ama. Minsan si Tito ang nagkukuha. Ng mangkok. Isa. Mm. Huwag na ako. Comment below na yan kung, kung gusto nyo. Pagkaya ako, charot. Siyempre pag malapit. Papa-L B C ko. <laughs> Joke lang. Sarap oh. Ayan o. Madu. Mm. Yung isa, okay pa. Lang, ate kang luluto. Sipag. Narinig kayo ano? Isda. Lulutong bangus. Tingnan mo. Anong oras na? Mumukbang pa rin ako. Walang kabusugan. Ano pa oras ito? Pwede na. Sarap. Excuse me. Say hi! Ay, ito na to. Alis na yan. Hi! Sabi mo, hi! Hi! Welcome to my vlog. Ayan, ikot lang natin. Yan. Hmm, yan oh. Hmm. Tingnan nyo. Hindi ko ito ubusin. Gabi na. Kaya ako makatulog. Busog na. Sarap. Suha. Suha ang pangalan dito sa amin. Hindi ko alam sa iba kung iba anong tawag. Kumelo. Kumelo sa iba daw. Um, yan. Ah, hmm? Nawa, stop na ha. Tutulog na. Hmm. Sarap. Hmm? Tulog na ka. Ayun mo.
Hi! Ayan. Sa sunod-sunod na lang ulit. Kung gusto niyo ng suha, comment below kung gusto niyo ng suha. Tatandaan, ang suha ay para sa mga luha. <laughs> Mali pala. Suha para sa mga matang pinaluha. Kakulay pala ng, kakulay pala ng brace, kakulay pala ng braces ko yung suha. Kalahati ko, ayoko magligpit. Mahigpit. Paglinisin akong bahay, ako open. Kids, uh, guys, busog na ako. Ayan, hindi ko naubos yung isa. Meron pang kalahati. Baka bukas na lang. Lagay ko na lang ito sa ref. Masarap din ito pag malamig. Ayan, oh. Sarap, sarap, sarap. Okay, medyo matagal ng ating vlog. Okay, bye!
Bye.
Ayan, bye-bye ka na naman.
Bye-bye.
Bye! See you sa next vlog. Kung kailan naman ako magpa-vlog, kung ano naman ang ating imumukbang. Bye! Again, this is me, Oshane Bye-bye! Thank you sa inyong panonood!